Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Magandang magandang gabi po sa lahat ng ating mga friends, mga kumare at kumpare na nakikinig at nanonood po sa atin dito sa Abogado De Campanilla.
Hmm.
Nadudulas ako ng ibang programa.
Kasi ang dami mong raket eh.
Kasi, oo, iba yung programa. Teka muna, wait a minute, kaping mainit.
Sana all.
Oo, ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
<laughs> Oo.
Kasama natin, syempre, walang iba, Attorney Peegee Galang.
Ay, thank you naman. Napakainit talaga lagi ang iyong introduction. So, hello sa mga taga nanonood sa atin ngayon sa Facebook, sa YouTube, tsaka sa Cignal 101.
Yan, there you have it. Oh, kung may mga katanungang legal na po kayo ha, mauna-una na kayong tumawag kasi pabilisan ito.
Mhm. Oh, <laughs> ganun ba yun?
<laughs> Oo, kaya tawag na po at mag-text na.
<laughs>
Anong mga numbers natin, attorney?
Oh, it's 0954-310-0331 for Globe, and then for Smart, it's 0961-770-8807.
Ayan. So dahil dyan sa mga numerong yan na nakikita nyo rin sa ating screen, pwedeng-pwede kayong tumawag at mag-text sa amin.
Mm. Mm. Mm.
Okay? So ready ka na, attorney?
Of course.
Ayan. Then ready na si attorney, ready na rin tayo. Eto na ang ating first question.
Mm.
Di ba? Game portion ba ito?
Ano nga eh. Ano ba 'to?
<laughs> Oh.
Parang ano nga ba isang show?
Parang si Attorney Gabi ba to?
Oo nga.
Doon sa K, ano ba yon?
<laughs> Yung show.
K-check!
Paycheck. Ako, naku, mas mahirap ang mga tanong doon.
Ayan. Wag niyo ako isasama dyan. Dito na lang ako.
Kahit, di hamak na mas mahirap ang mga tanong doon kaysa sa mga nagte-text sa akin.
<laughs> Oo nga.
Hindi ko masasagot.
Samantalang ang tagal-tagal nag-aral, ano?
Oo, hindi ko masagot.
Oo.
<laughs> Oo.
Hindi, alam mo, minsan kasi, yung larangan na pinasukan mo, eh, iba yung pinag-aaralan.
Oo.
Oo.
Totoo yan.
Pero I'm sure dati alam mo yun.
Parang hindi rin. <laughs> Ayoko magpanggap.
<laughs>
Ayoko magpanggap.
Ako pag gaganyan, absent ako eh.
<laughs> Ayaw, yun ang dahilan.
<laughs> Wala ako sa eskwelahan.
Absent.
O, sige, eto na.
<laughs> Okay. Mm.
Si Lisa, 32 years old, Taguig City.
Ah,
Hi, attorney.
mm.
Married na po kami ng husband ko for 5 years at gusto na po naming or gusto na niyang i-adopt ang panganay kong anak na 6 years old. In short, meron na siyang prior na anak.
Mhm. Yes, oo, okey.
Oo. Okay. Wala pong pangalan na biological dad sa birth certificate dahil tumanggi po siyang pumirma noon. Pero ngayon, bigla siyang naghahabol.
Ayun.
Ay, wala naman siyang binibigay na child support ever since. Gusto ko lang pong malaman, ano po ba ang steps sa legal adoption? Kailangan po ba ng pahintulot ng biological father kahit wala siyang papel na at hindi siya nagsusustento? Balikan natin yung tanong, ha?
Balikan okey.
Balikan natin.
Sige, sige.
Ganda nito, ang ganda nito, ah.
Meron siya. Ang ganda ng tanong na ito.
Ganda.
Loves ko ito mga tanong na ito eh.
Gusto ko 'to. Oo.
Yung minsan natutuwa ako, sabi ko, ano ba ito mga pangbarba ito? Yung mga ganyan.
Eh, or pang MMK.
Ah, pang MMK, pwede, pwede, no? Eto na.
Ah, sige, oo.
Ah, gagawin kong MMK version.
Ah. Oh, sige nga. <laughs> Ito na naman tayo.
Hi, attorney.
<laughs> Ay, shit.
Married na po kami ng husband ko.
Kailangan ng violin.
Okay. At 5 taon na po kaming kasal.
<laughs> Oo.
Ang gusto ko po ay ma-adopt niya ang panganay kong anak. Ah, hindi. Gusto niya po na i-adopt na raw ang panganay na.
Oo.
Magandang tanong to.
Oo.
So, married na sila.
Yes.
Okay.
Okey.
So, ang nangyari, meron siyang anak, siguro nung pagkadalaga, na walang pangalan yung tatay, wala rin hindi kinilala ng tatay sa birth certificate.
Yes, oo. Oo. Yes, oo.
Ngayon, gustong i-adopt ngayon ng kasalukuyan niyang asawa.
Yang oh.
Magkakakomplikasyon ba yun?
Hindi naman. Unang-una, congratulations.
Yes!
Yes, oo, dahil second nasa tamang daan ka, oo.
Nasa tamang daan ka.
Ano, 'di ba natutuwa ako na yung napangasawa mo, mahal na mahal ka at ang anak mo.
Yes, that's true. That's a very nice thing.
Oo, so natutuwa ako sa iyong sitwasyon ngayon. So, itong problema mo, actually, okay, ang biological parent, kailangan talagang to give consent to even if.
Mm. Ha?
Mhm.
Kahit na hindi siya nakasulat sa birth certificate?
Kahit hindi. Biological ang nakalagay sa batas.
At kahit na...
Oo, kalma, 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 kalma.
Ah, kalma, kalma, kalma. Sabi ko nga kalma.
Oo, kalma, kalma. Eh, yun ang nakalagay. Although, ito ang maganda naman.
Mm.
Pwedeng hindi na exception to the rule.
Paano yung exception na yan, attorney?
If she can prove abandonment, oo, oh, yun.
Ay, naku, abandonment. Ay, wala nga suporta.
Exactly. Or an unfit parent naman.
Ay, medyo makapal-kapal nga mukha.
Exactly. So, ang sagot ko dyan is, oh, kung naghahabol siya, eh, mukhang wala naman siya karapatang maghabol.
Oh.
Ngayon lang niya naisipan.
Oo. Oo nga. Too late, my friend.
Di ba? Yes. So, actually maganda dapat si Atty. Gabi dahil kasama siya dun sa board ng ano, Intercountry Adoption Board.
Ah, really?
Oo eh.
Oo.
Pero ito yon. So, a biological parent has the right to, kailangan niya magbigay ng consent.
Mm.
Kahit ano lang, kahit na illegitimate, di ba?
Mm.
Pero ngayon nga, wala naman, hindi naman ibig sabihin na kung hindi pumayag, eh, wala ka ng choice, di ba?
Choice. Mm.
Patunayan mong inabandon kayo.
I have a question.
Yes.
Paano malalaman kung siya nga ang biological father?
Nung ano, nung
Example lang.
Sasabihin ko sa kanya, eh, di ka naman tatay nito eh.
Paternity test. May paternity test.
Eh, ba't ako magpa-paternity test? Eh, ayoko nga siya maging tatay.
O, eh, pwede mong, kung gusto mong gawin yon, di ba? Pwede mo sabihin na,
Pwede bang kasuhan siya ng biological father ng anak niya?
pwede ba kasuhan ng anak ang biological father?
No, baliktad. Pwede bang kasuhan ng biological father yung nanay ng anak niya?
Ay, hindi naman. Kasi ang usually, ang paternity test ay usually yung nanay na, di ba?
Kaya nga. So, ang gawin mo, sabihin mo, hindi ikaw ang tatay.
Ikaw naman, tinuruan mo pa naman. Eh, mukhang inaamin naman niya na, oo naman.
Joke lang, joke lang.
Huwag naman tayo ganun.
Okay, joke, okay, joke lang, joke lang.
<laughs>
Okay, peace, peace. Oo, kasi hindi naman niya sinuportahan.
Hindi.
Although, again, maganda rin talaga na balanse ang isang bata.
Oo. Hindi.
Kasi at least kilala niya kung sino yung nanay niya, tatay niya, biological bata pa.
Oo. Saka 6 years old pa lang eh. So malay mo naman na parang kung 6 years old, dapat ano na 6 years eh, mukhang no-show si biological daddy. Pero nung alam mo naman ng mga tao kung kailan mawawala, doon nagmamahal.
Ang tawag dyan, laging sa huli.
Huli ang pagsisisi. Oh, 'di ba?
Yan.
Pero
Ang tawag ko dyan, be, buti nga.
buti nga. Pero best interest of the child always ang ano diyan.
Yes.
So it's also in the best interest of the child if yes, oh.
To have a whole family.
So mukhang I'm happy that your husband wants, kasi ang ano diyan, eh, may practical rin yan eh kung bakit niya gusto i-adopt.
Yeah, that's true.
Dahil para yung apelyido ng bata pareho na sa kanya.
At saka mas walang question.
Oh yes. Oo.
Lalo na, for example, if you're going to migrate.
Yes, oo.
Tapos sasabihin niya, ay, ba't iba yung apelyido dito? Ay, ba't magkaroon na ng komplikasyon yan.
Oo, totoo, totoo yan, oo.
Di ba? Pag nag-aaral, may komplikasyon din.
Mm.
So,
Kung ako yan is parang kung talagang may gusto naman ng biological father ng ano, parang ano man, presence sa kanyang sa buhay ng iyong ano na hindi naman nakakasira sa iyong current family. Maganda rin naman yan, 'di ba, na parang makilala rin naman nung anak, oo.
Yes. Nung anak. Oo. At kung ang intensyon naman talaga nitong asawa mo na mahalin din siya na parang tunay na anak, maganda rin yun.
Mm. Oo, maganda. Actually, kaya natutuwa ako. Congratulations. Oo, ang ganda.
Yes. Bihira yung ganyan.
Bihira nga eh.
True. Bihira.
Oo, na to the point of willing to adopt.
Yes.
Mm.
Sa bagay, pinakasalan na naman siya, nandyan na siya eh.
Oo. Actually, dapat nga, di ba, kung if you're mga, yung single mom, di ba, ang kanilang measure dapat yan eh, kung mahal ang anak ko, di ba, okay na sa akin yan.
Lahat na yon. Okay.
Lahat na yun, oo.
Sige, eto na si Catherine. Catherine ng Baguio. <laughs> Magandang gabi sa'yo, Catherine. Si Mare Yao at Attorney Peegee ito. Good evening.
Thank you po. Narinig po ba ako?
Ay, rinig na rinig ka namin. Galing kang Baguio?
Oo nga.
Malamig ba ngayon dyan? <chuckles>
Oo nga.
Hindi malamig?
Malamig, malamig po, malamig po.
Hindi malamig? Ay, malamig, oh.
Uy, nasira na naman ang Kennon.
Ah, talaga?
Oo.
Paano tayo aakyat ng Baguio?
Oo nga, eh, paano kaya yun mag-aano?
<laughs> Magpapadala tayo kay Catherine ng strawberry.
<laughs> Oo. Oo.
Oo.
Season ba ngayon?
Ah, hindi ata.
Hindi.
Pero parang magulo linya ni Catherine.
Oo nga eh. Catherine, are you okay?
Okay lang po ba?
Ayan, sige.
Ayan.
Naririnig
O sige, Catherine, bago tayo maputol, ano ang tanong mo kay attorney?
po, attorney, kasi ngayon po is nag-aasikaso po ako ng custody for my son.
Uy.
Opo.
Ano daw?
Custody for her son.
Custody.
Bakit?
Mm.
Ilang taon na ba yung anak? Ilang taon na yung anak mo?
Kaka 2 years old lang po.
Oh. Below 7, bakit naman mawawala sa'yo ang custody? Wala sa'yo ngayon ang ano?
Wala po, kasi nag-separate po kami nung ex-live-in partner ko.
O live-in lang sila. So, hindi mo asawa?
Hindi po kami married.
Okay. So, paano napunta sa kanya yung bata?
Oo nga.
Kasi po sa kanila po kami nakatira sa parents niya.
Ah.
Ah.
And now, since nagkakagulo na po kasi talaga yung relationship namin ever since, kasi wala po kami talagang love na na-build up.
Ang sakit naman nun. Wala nang love.
So, <laughs> gano'n po talaga. So, hindi inayos yung relationship po namin simula nung nabuntis ako hanggang sa nilabas ko po yung
<chuckles>
Mm.
anak ko, wala na po talaga love.
Mm.
So, talagang yung relationship po namin is away bate.
Oh.
Lalo na po ang cause is money.
Mm.
So,
Oh, okay. So, ibig mong sabihin, gaano katagal na kayong magkahiwalay ng anak mo?
1 month na po.
1 month. At gusto mong makuha yung bata?
Ah.
Yes po.
Ah, napakalinaw.
Kinuha ko po
Pero may kapasidad ka ba na alagaan ang anak mo? May trabaho ka ba?
work and kahit mag-isa lang po ako sa bahay, may mga ate naman po ako na hindi biological, pero nakakasama ko po pumupunta sa bahay.
Oh, meron naman siyang support system. No, it doesn't matter as long as it's a support system.
Yes.
Oh, okay. So, attorney.
Oh, ang linaw naman ng ano mo, ng karapatan mo diyan, Catherine.
Okay, okay.
Kasi unang-una, since you are not married, hindi kayo kasal, no? So, ang rule dyan is that sole parental authority is on the mother for an illegitimate child, meaning kung hindi kayo kasal.
Mm. Mm.
So, lalo na below 7, talagang dapat sa'yo ang anak mo.
Mm. Question, paano na yan, attorney?
Mm.
Sabi mo, pwede nga sa akin yung anak ko.
Eh, nagmamatigas yung kabila. Saan ako pupunta para mai-execute ko na mabalik sa akin yung anak ko? Kung ayaw nila, I'm sure ayaw nila, may resistance eh.
May resistance talaga yan dahil siguro lalo na kunyari kung napamahal na rin naman sa
Yes po.
Oo, natural.
kanila yung bata. Kung kayo hindi nagmamahalan, I'm sure yung kung nasa poder kayo nung pamilya nung partner mo, napamahal sa kanila yung bata.
Mm.
Well, unfortunately talaga nangyayari talaga yung ganyan, yung naghihiwalay, 'di ba? So, saan ka pupunta? Pumunta ka sa korte, pumunta ka ng PAO kasi talagang clear na clear yan. May women's desk.
Saan yan? Sa police station?
Opo.
Puwede rin kasi puwede kung talagang ipagkakait sa'yo yan, violence against women and
Okey.
Women's desk po, no?
children yan, ah. Oh.
Ano yun, Kat?
Women's desk po sa police station.
Oo, puwede.
Oo, women's desk.
Puwede yan kasi puwede mong sabihin parang ano yan, eh, 'di ba, pinagkakait ka.
Oo.
Kasi puwede yan pumasok sa VAWC kung talagang violently ayaw talagang ibigay sa'yo despite demand.
Okey.
Or it can also be a petition for custody. Actually, kahit hindi custody, ikaw may ano, puwedeng habeas corpus yan, ibigay mo sa'kin.
Pero attorney, siguro ang magandang tanong ni Catherine, saan ako pwedeng pumunta na hindi ako gagastos ng malaki?
Ah, yun na nga sa women's desk.
<laughs> Yes. So pupunta ka sa women's desk, sa may pulis ba yan?
Hmm. Oo, ta's tutulungan ka nila diyan.
Tutulungan ka nila?
Kasi puwedeng kahit na sila mismo na lang ang magpasama ka na lang sa kanila dahil clear naman ang right mo, eh.
Ngayon, ang tanong ko, talaga bang
Opo.
Magkapit-bahay ba kayo?
oo.
Ano po?
Magkapit-bahay ba kayo?
Hindi po.
Ah.
Okey.
Pero hindi dito rin po sila nakatira. Pero magkakaibang barangay na po kami.
Oo.
Magkaibang barangay. Okey, tanong lang, sinubukan mo na bang kunin yung anak mo o hindi pa?
Lumayo na po kami.
Oo, hindi pa.
Yes po. Actually po, nagkasundo na po kami kung kailan po sa akin yung bata or kailan po
Ah, meron silang shared ano.
Eh, bakit ayaw mo ipahiram?
po. Ngayon,
Ayaw na isoli sa kanya.
hindi po. Ayaw na po ibalik sa akin kasi nagkasakit po yung anak ko nung binalik ko po sa kanila. Na-confine po siya. Ngayon na yung oras ko is sa akin na dapat na yung schedule ko po, sinusundo ko na po siya. Ayaw, kinuha po yung bata mismo sa akin. Tapos saka po ako tinulak palabas sa bahay nila. Ang nandun po kasi naabutan ko, wala po kasi yung tatay ng anak ko. Ang nandun po is yung mga ex-in-laws ko po.
Ah, okey. Question, ilang taon na yung bata?
2 years old.
2 years old. 'Di ba hanggang 2 pwedeng mag-breastfeed ang bata?
Oo.
Kasi
Nagbe-breastfeed?
pinormula na po siya since nagkaroon po ako ng complication.
Ah, baka hindi na nag-ano, matagal na rin naman ng 2 years old.
Ah, okey. Okey, sige.
Nagkaroon po kasi ako ng complication.
Sa akin ha, kasi since it's clear na hindi kayo kasal, ganyan, puwede ka naman magpatulong sa women's desk, wala namang ano yun, 'di ba? Tapos magpatulong ka.
Ano yun, magpupunta sila dun sa bahay kasama yung pulis?
Yes, yes.
Ah, oh, yun pala naman, yun na yung pinakamadali. Baka kasi doon pa lang makapag-usap na kayo.
Kasi yes, oo, kasi ano, eh, you're the
Oo.
Parang bawal na po.
mother, it's clear that sole parental authority is with the mother, 'di ba? So,
Actually, hindi na po ay
Magpatulong ka na lang. Pero alam mo, bago mo gawin yon, baka naman one more try to talk to your ex-partner.
hindi lang po, hindi po kasi mainit na po both sides.
Hindi na kaya?
Tapos nung nag-birthday po yung anak ko, hindi po ako in-invite.
Ah, okey.
Ah, o sige.
Ah, okey sige.
Mm.
Pero, well, sige gano'n na lang ha, punta ka daw sa women's desk ha?
Oh, pumunta ka sa women's desk.
Sige po.
Okey.
Good luck, ha.
So, good luck ha.
I hope this is resolved peacefully.
Yeah, me too.
Opo, concern ko rin po.
Me too. And then pag-usapan niyo na lang para buo rin yung pagkatao ng anak mo, hindi porke kayong dalawa kasi ang nag-away, eh, pati yung anak damay. <chuckles> 'Di ba pwede naman
Mm.
May last concern din po.
pag-usapan, 'di ba?
Opo, may last concern din po ako.
Mhm.
Meron kasi akong death threat from my ex-in-laws.
Ay, iba yun.
Ah, iba naman yung death threat.
Ayan, 'pag death threats, magpa-blotter ka na, mag-complain ka na, at yan talaga,
Sa same women's desk? Hindi.
pulis na talaga 'to, eh, kasi death threats yan, eh, grave threats yan, eh.
Pulis 'yan. Grave threats.
Ang gusto po kasi ng VAWC, magkaayos po muna kami.
Pwede yan sa VAWC, yes. VAWC na yan, violence against women and children,
Kaya lang,
Yes.
threats against women, which is the same women's desk.
Which is the same women's desk, dun din, oo, oo.
So the same women's and children's desk actually ang tawag doon. Pag kinuwento mo lahat yan, alam na ng pulis kung anong gagawin nila. Sila na ang complainant.
ang kasi doon sa VAWC, hindi daw po tinatanggap yung letter of invitation sa kanila kasi pinadalan daw po ng letter yung kabilang.
Nag-letter na pala, nag-VAWC na siya, oo.
Hmm.
Hindi daw po tinatanggap. Tapos pag pumupunta po sila doon, laging wala daw po yung father ng anak ko. Yun po yung nilalagay.
Ah. Eh, di talagang pulis na, samahan na siya 'no?
Samahan ka na, oo. Kasi enforcement na yan. It's not no longer technically legal, but kasi meron ng legal order, tapos kung hindi lang nila tinutupad, pag ganyan, madadagdagan lang ang kanilang problema.
Correct.
Mm.
So, pwede ba siyang pumunta sa pinaka-nearest na police station, magpasama siya at yung pulis may valid order naman?
At may valid order naman pati. Oo, no, yes.
Oh, 'yan, okey.
O, pwede yun.
Kat, gano'n na lang ha.
Pwede.
Saan ko po maano yung, wala po akong papeles na ipapakita or ano po.
Oo, wala ba siyang papel na pwede niya ipakita daw?
Okay, di ba meron ng invitation? Meron ng invitation, di ba?
Sa VAWC po galing.
O, sa VAWC.
Pero wala po akong hawak. Bali sila po yung may hawak.
Sinong may hawak? Yung
Yung VAWC po.
ano raw? Yung
Ano daw?
Yung VAWC po yung may hawak.
Ay, kumuha ka ng kopya.
kumuha ka ng kopya tapos patulong ka na sa pulis.
Oo, kumuha ka ng kopya.
Para lang ma-serve. Para lang ma-serve. Service yan eh. Mm.
Sige po, sige po. In case hindi po ako bigyan ng VAWC,
VAWC nga siya, sabi ko na nga ba.
Ano daw po?
Ha?
in case po hindi ako bigyan ng VAWC ng copy.
Ay!
Bakit hindi ka bibigyan?
Ikaw yung complainant, bibigyan ka.
Oo. Oo.
Baka lang po.
Ano 'yon?
Opo. Baka lang po kasi.
Ah, hindi pwede.
Ah, hindi pwede. Oo, hindi. Oo, bibigyan.
Bibigyan ka nila, you're the complainant. You have the, ano, you have the right.
Oo. You have the right to get it.
In fact nga, alam mo sa VAWC, it is strictly confidential.
Oo.
In favor of the complainant.
Ah, okay. So ikaw lang talaga makakakuha ng kopya kasi kahit sila kumuha ng kopya, hindi sila makakuha dahil strictly confidential between you and the court.
Oh, bawal the court or the kung sino man. Yung hindi pwedeng ipagkalat, hindi yan pwedeng ano yan, kasi it's strictly confidential.
Okay? Yeah. Yeah.
Kahit yung mga pulis, hindi nila pwedeng ipaano yan.
Okay na?
Sige po. Thank you, attorney. Thank you, ma'am.
Good luck ha, good luck.
Oo, sige, sige. Good luck ha. Okay, I feel you. Okay.
Oo nga, sakit naman ng 2 years old, wala sa'yo.
Oo, 2 years old. Oo, kasi cute yung bata siguro.
Malamang.
2 years old, malambing. Siyempre, naisip-isip nila, sige, ayaw namin yung nanay, yung anak na lang.
At mukhang yung mga lolo't lola pa ang mas ano eh, mas attached, no?
Oo, eh, yun nga. Ang problema dyan, maalaala mo kaya na naman tayo dyan.
Ah. Mukhang lahat ng questions natin this show, ah, parang ano ha, nakakaluha.
Ha?
Oo. <laughs> Oo nga.
Naka-plug na naman ba kami? Sorry. Oh, sorry naman. Oo, sige.
<laughs>
Lagay natin sa drama ng TVUP. May drama ba tayo, TVUP?
Oo nga. Meron, meron.
What is our drama? Isulat nga nila yung ano, malay mo, di ba? May dramaton din ng TVUP.
Meron, merong drama. Oo, meron. Yung may parang telenovela.
Oo. Hindi para pantay magpakailanman.
<laughs>
<laughs> Nagpalag pa rin. <laughs> O, sige, sige.
Oh, sige, sige, sige.
O, eto naman, si Ronald, 42 years old, Hong Kong.
Uy.
Pero nasa, originally, sa Cavite siya.
Oo.
Pero sabi ko sa'yo, ang dami natin OFWs na nagtatanong eh, di ba?
Oo nga eh, oo nga.
O, eto. Attorney, we bought 3 lots over the past 2 years and okay naman ang deed of sale. Pero nung lumabas na ang titulo, kulang ng isang letra ang pangalan ng wife ko. Instead of Cherry, spelled Cherie, ay naging Cherry, Cheri.
Ah, na
Naging Chiri.
Oo nga. <laughs> Di nga eh.
Saya man gid. Okay. Nasa entry ng married to under my name. Tama naman po ang name ko as the main owner. Paano po ito maayos at anong steps para ma-correct ang error na title? Medyo maganda naman ang...
Ay, maganda naman.
<laughs> Hindi naman masyadong mahirap yung tanong niya.
Hindi naman mahirap itong tanong. Okay.
Okay.
Obviously, this is a typographical error.
Error. Oo.
Oo. Dati kasi, pagpapalitan mo yung mga yan, pupunta ka pa ng korte.
Really?
Dati, oo. Pero ngayon, hindi na. Administrative na lang yan.
Anong ipapakita nila doon sa... At kanino nila ipapakita?
Sa Registry of Deeds, yan. Kasi yung titulo na yan eh.
Ah, really?
Papalitan mo lang yan. They have forms there. You have to just prove that yung si Sherry, Shiri ay oh, admin na lang yan, admin.
Naging Chiri? Okay. Naging Cherry. Okay. Oo.
So, mas mura na lang yan.
So,
Hindi yan fatal.
oo. <laughs> <laughs> Fatal, ano?
Unless talagang iba ang iyong asawa na Cherry and Cherry.
Oo. Oo. At saka baka kailangan niya magpakita ng marriage contract, passport.
Marriage contract, yung birth certificate ng passport, or any proof na ang talagang pangalan ng asawa mo ay
Cherry.
Sherry at hindi Cherry.
Ah, Sherry. Okay, Sherry.
Okay. Yan.
Okay, so madali lang.
Simple lang yan. Simple lang. Oo nga.
Okay. Good news for you yan. O, ito naman, si Carlo, 34 years old ng Makati City.
Good news yan.
Attorney, sinampahan ng grave threats at usurpation of authority ang kaibigan ko dahil sa airsoft gun na nakita sa kotse. Wala raw siyang sinasabing pulis siya at pasado na ang
Oras ng parking?
Ano yung sabihin ng pasado na?
Hindi ko alam. Anyway, sige.
Ano kaya yun? Okay. Walang CCTV o witness, pwede ba siyang arestuhin kahit walang warrant?
Ay, okay. Magandang tanong yan, ah. Warrantless arrest.
Usurpation of authority at sinampahan ng grave threats.
Okay.
Okay.
Ang tanong niya, pwede ba siyang arestuhin kahit walang warrant? I would suppose na noong nakita yung barel, kasi ang airsoft ngayon mukhang totoong barel, ah.
Ay, totoo. Nag-airsoft ako dati eh.
'Di ba? Parang maloloko ka talaga. Akala nila, ano yan eh, 'di ba? So, let's assume na nakita nila yung airsoft gun mo na legal yung pagkatingin nila na siguro na stoplight or something na napansin nila.
Yes.
So, ano ang mga tatlong instances?
Sa tingin ko hindi siya checkpoint eh.
Ano siya?
Kasi siguro nasa parking eh.
Parking. Tapos sinasabing pulis siya.
Okay.
Ah, para sinasabi, ay, usurpation, para siguro nagpanggap siya na pulis siya.
Oh, eh sabi niya hindi naman ako nagsabi ng pulis ako eh.
Oh, anyway, okay.
Nakita mo, baka lang ah, hindi pa sure.
Oo, hindi pa.
<laughs> Baka nagkakaroon ng heated argument, medyo binuksan niya yung ano niya, may nakita.
Oo.
Eh ikaw ang nag-assume, hindi ako. Parang ganun siguro yung ano niya.
Oo, sige. Oo. Anyway, pwede ba siyang aresto kahit walang warrant?
Oh.
Hindi. Kasi ang warrantless arrest, tatlo lang yan sa batas.
Ay, oh, sige.
At una is in flagrante delicto.
Ano yun?
Ah, yung caught in the act.
Ah, so nagnakaw ka, nakita kita nagnanakaw, pwede kitang arestuhin.
Oo, pwede nga citizen arrest nun eh.
Ayan.
Pwede kitang arrest.
Okay. So ano pa?
Yung isa pa is hot pursuit.
Ah, okay. Nagnakaw ka, tumatakbo ka, nakita kita, pwede pa kitang hulihin.
Oh, hinahabol kita na ganyan-ganyan, hot pursuit.
Ah, okay. Sige, hot pursuit.
At yung isa ay,
Oo. At yung hot pursuit hanggang 24 hours ata yun, ano?
hindi naman, oh yes, normally. Kasi hot pursuit eh.
Oo. Oh, dire-diretso, continuous eh.
Dire-diretso, di ba? Oy, para sa pelikula yung nagtataguan kayo nga, di ba?
Oo. Oo, para, oo nga, oo. FPJ ang dating yan.
Oo nga, I know.
Oo, sige. Tapos,
Ang pangatlo ay escapee.
Ah, kung ikaw ay bilanggo na nakatakas sa kulungan.
Bilanggo at Oo, tapos syempre nakita kita.
Yan. Ay, bilanggo ito, wanted!
Oo, eh, oo, kunin mo na agad yan. Oo, kunin mo na agad.
Ah, okay. So, tatlo lang pala ang pwede kang ma-warrantless arrest.
Tatlo lang yon. In flagrante delicto, hot pursuit, at saka escapee.
Okay. Mm. Okay.
Escapee.
So, hindi siya pwedeng arestuhin ng basta-basta.
Nang basta-basta. Kunyari kung ang nakaaway mo, tapos yun, hindi naman, 'di ba yung kung hindi na siya under those three, eh hindi ka pwedeng warrantless arrest.
Pero when you say usurpation of authority, pwede ba yan i-warrantless arrest ka?
Hindi nga eh.
Hindi eh.
Hindi kasi parang
Krimen ba ang usurpation of, I mean, krimen siya, pero is it,
yes, oo. Something that's in flagrant. Well, siguro kung naka-uniforme siya ng pulis na peke. 'Di ba?
pwede siyang i-warrantless arrest?
O kasi wearing a uniform na ng pulis na hindi ka naman pulis is a crime.
Eh, pero there are some airsoft players, they wear fatigue too.
Yun. Pero yun na nga. So, hindi siya in flagrante in the sense na obviously, may mga police uniforms na kung talagang nagpapanggap kang pulis.
Ah.
Pero kung yung mga fatigues lang naman na talagang sport eh, talagang yun ang kanilang suot, hindi yun.
Hindi, okay.
Hindi yun.
So yung grave threat na sinasabi, is that also part of it or hindi? Magfa-file ka lang ng kaso?
Magpa-file, lalo na pag grave threats, parang kunyari, someone said na papatayin kita kasi ganyan ka. Unless meron yung pulis narinig mismo na sinabi sa'yo yun, 'di ba, na tinhreaten ka, di saka ka lang pwedeng hulihin. Pero kung kinuwento mo lang, kung kinuwento, uy, yung, oo, sabi sa akin kahapon, papatayin ako.
So, any citizen, papatayin daw ako. Oo.
Hindi yun in flagrante, hindi niya na ano eh.
Hindi yan. Okay. So, ano ang magandang, siguro kung ikaw ang naka-receive noon, magpunta ka ng pulis.
Oo, tas oo.
Pero siya <laughs> mukhang siya yung eh.
Oh, so parang mangyari kasi
<laughs>
pag warrantless arrest, ang preliminary investigation, lagi ko sinasabi PI, ang preliminary investigation, hindi siya preliminary investigation, tinatawag doon inquest.
Yes.
Yun yung parang agad-agaran within kahit overnight, tapos the next day meron ng information.
Ah, okay. I got it. Mm. Yes. Okay.
Kasi warrantless arrest. Pero kung hindi siya proper for warrantless arrest, you have to go through the normal preliminary investigation.
Proper court.
Proper, hindi, prosecutor, sa prosecutor's office, yung meron.
Okay. Ah, prosecutor. Yes. Proper procedure pala.
Yes, at may panahon yun, makakapag-submit ka ng counter affidavit, may pagkakataon ka pa.
Ah, okay. I got it. Yan, okay. Kasi mukhang yung ating texter, siya yung kinakasuhan. Tama ba ako?
Parang hindi pa kaibigan niya ata.
Ay, yung kaibigan niya ang kinakasuhan.
Oo, kaibigan niya. So sabihin mo sa kaibigan mo na labanan niya na wag siya i-inquest, dumaan muna siya sa ano, oo, para wag siya pipirma, meron siya pinapapirma yung ano, article waiver.
Tamang procedure. So siguro pagka ganyan, kumuha na kaagad ng abogado para maproteksyonan ka.
Oo, you request for a proper preliminary investigation. Para may pagkakataon yung kaibigan mo for due process, pagtanggol niya yung sarili niya through a counter affidavit.
Correct. Alright, okay. So, Ang dami nating natalakay. Very interesting topics ang ating tinalakay ngayong gabing ito.
Hmm. Mm.
Sana po'y marami kayong natutunan. Naku, Attorney Danny Concepcion, kami ay nag-aantay sa'yo.
Oo nga.
Okay. <laughs>
Hindi, I think bumalik na siya, oo nga.
Bumalik na siya, pero of course, eh, busy-busy.
Oo nga naman, oh.
Oo, mahirap kasi ang maraming hats.
At saka madami, sobrang in demand.
Oo, in demand na in demand.
Ah.
Minsan gusto kong kunin yung hat para sa akin yung sweldo.
<laughs> Oh, no.
<laughs> Oo, 'di ba?
Ako rin.
Parang ang taas ng sweldo kaya akin na lang, 'di ba?
<laughs>
Oh, anyway, so maraming salamat muli sa inyong pagsama sa amin ngayong gabing ito at maraming salamat sa ating Attorney PG sa pansamantal sa paghahalili sa ating Abogado de Campanilla.
Oh. Thank you rin.
Ako po inyong Mare ng Bayan, Maria.
At ako po ay inyong Abogada de Campanilla, si Attorney PG.
Bye everyone!
Bye! Bye!